Binalaan ni Vladimir Putin ang bagong presidente ng Iran na isang reformist na si Masoud Pezeshkian sapagkat ang bagong presidente ng Iran ay nais nito na makipagkaibigan sa Western country gaya ng United States of America na siya namang kalaban ng Russia at China. Kakaiba ang pananaw ng bagong presidente ng Iran sapagkat taliwas ito sa mga adbokasiya at pananaw ng mga nakaraang presidente ng naturang bansa, lalo na ang presidente ng Iran na kanyang pinalitan na si Ibrahim Raisi na talaga namang kritikal sa United States of America. Subalit, ang pinakabagong presidente ngayon ay nais niya ng pagbabago. Kaya maraming mga opinyon ang mga namumuo sa mga malilikot na isip ng mga netizen at ng mga eksperto. Hindi lingid sa kaisipan ng buong mundo na kalaban ng United States of America ang Hezbollah, maging ang Hamas at Houthis. Ang mga militanteng grupong ito ay mga grupo na sinusuportahan ng bansang Iran, lalong-lalo na ng mga nakaraang administrasyon. At dahil sa nais ni Masoud Pezeshkian na makipagkaibigan sa United States of America, ay napakalaki rin ng possibility na hilingin ng United States of America sa Iran na ihinto na ang kanilang pagsusuport sa mga militanteng grupong ito. At napakalaki rin ng possibility na itong bagong presidente ng Iran ang siyang makapagpapahinto ng gera sa pagitan ng Israel at ng Hamas, Hezbollah at Houthis. Bagamat may pahayag na si Masoud Pezeshkian na nais niyang makipagkaibigan sa lahat ng bansa sa buong mundo maliban lamang sa Israel. Pero marami ang mga naniniwala na ito ay magbabago sapagkat sa bansang nais kaibiganin ng Iran na United States of America na siya namang malapit na kaibigan ng Israel, hindi malayo na magbago rin ang damdamin ng presidente ng Iran. At dahil sa mga pahayag ni Masoud Pezeshkian ay nagbabala ang presidente ng Russia na si Vladimir Putin at pinaalalahanan ang presidente ng Iran sa kanilang bilateral relationship. Ayon kay Vladimir Putin, Russians, Iranians relations are of friendly and good neighborly nature. Pinaalalahanan ni Vladimir Putin si Masoud sa kanilang bilateral at lalo na sa pagre-resolba sa mga relevant issues international. Dagdag pa ni Putin, Moscow and Tehran effectively coordinate efforts in resolving relevant issues on the international agenda. At ito naman ang babala ni Vladimir Putin sa mga aksyon ng bagong presidente ng Iran I am counting that your activity as president will facilitate further growth of constructive bilateral cooperation. Ito ay sinabi ni Vladimir Putin sapagkat nababahala siya sa mga pahayag na binitawan ng bagong presidente ng Iran. Hindi rin lingid sa kaalaman ng buong mundo na ang Iran ay sinusuportahan ng bansang Russia at maging ng China, lalong-lalo na sa pagdevelop ng mga armas nito. Hindi rin malapit na magkaibigan ang Russia at Amerika, maging ang China at Amerika. Ang mga bansang ito ay rival kung pag-uusapan ay ekonomiya at ang mga armas pandigma. Binati na rin ng Foreign Minister ng Israel na si Israel Katz ang bagong presidente ng Iran. Bago pa man magkaroon ng eleksyon, tila nagkaroon ng protesta ang mga Iranian sa mga nakaraang administration na mga Islamist. Bakit? Sapagkat nagbunyi ang karamihan sa mga Iranian na nagkaroon sila ng kandidato na hindi Islamist kundi reformist. Sa mga hindi nakakaalam kung ano nga ba ang reformist, ang ibig sabihin nito, ito ay merong adbokasiya na baguhin ang mga nakasanayang kaugalian ng isang bansa. Isang example dito ay ang nakaraang administration ng Iran na si Ibrahim Raisi na isang Islamist. At nang kumandidato itong si Masoud bilang reformist, tila nagustuhan ito ng karamihang mga Iranian. Ibig sabihin, maging ang mga Iranian ay nais nila ng pagbabago sa kanilang lugar. Halimbawa rito, sa panahon ni Raisi, nais niya na ang lahat ng mga babae mandatory na magsusuot ng kanilang hijab. Subalit, sa reformist na si Pezeshkian, nais niya na ang mga babae ang magpipili kung gusto ba nilang magsuot ng hijab o hindi. Iilan lamang ito sa kanyang mga adbokasiya. Marahil, isa ito sa mga nagustuhan ng mga Iranian sa kanya dahil tila nagkakaroon sila ng kalayaang pumili. At nangako rin si Pezeshkian na magiging boses daw siya ng mga walang boses. Ang ibig sabihin nito mga kaibigan, na sa panahon ng protesta, hindi sila kailangang paluin ng mga baton ng mga pulis. Gusto niya na ang lahat ng mga Iranian ay magkaroon ng freedom of speech. At nang matapos na ang eleksyon, nagulantang ang buong Iran sapagkat ang reformist na si Masoud Pezeshkian ay nagkamit ng stunning victory over sa kaniyang katunggali na isang ultra-conservative Said Jalili. Si Pezeshkian ay nakakuha ng sixteen million three hundred eighty-four thousand four hundred three na boto laban sa kanyang katunggali na si Said Jalili, nakakuha lamang ng thirteen million five thirty-eight thousand one hundred seventy-nine votes. Napakalaki ng porsyento ang nakuha ni Masoud kumpara sa kanyang mga katunggali sa politics. Ayon sa mga eksperto, ang pagkapanalo ni Masoud Pezeshkian ay isang patunay na maging ang mga Iranian people ay nais nila ng pagbabago sa kanilang bansa. Ipinaliwanag ni Pezeshkian kung bakit nais niya na makipagkaibigan sa United States of America at sa iba pang mga Western countries. Ito ay dahil sa nais ni Pezeshkian na makaahon mula sa mga sanctions ng ibang mga bansa. Naniniwala si Pezeshkian na ang mga sanctions na ipinataw sa kanilang bansa ay isa sa mga dahilan kung bakit nahihirapang umangat sa ekonomiya ang kanilang bansa. Kaya minabuti ni Pezeshkian na makipagkaibigan sa mga Western countries gaya ng United States of America upang matanggal na ang mga sanctions at sa ganon, unti-unting lalago ang ekonomiya ng Iran. Magkakaroon daw ng maraming trabaho sa Iran, mga opportunities, maging ang pagdevelop ng anumang mga kinakailangan ng kanilang bansa gaya ng pangdepensa ay kukunin din sa paglago ng ekonomiya. At ito ay mangyayari kung ang mga sanctions ay matatanggal. At ito nga, isa sa mga paraan, kinakailangan niyang makipagkaibigan sa mga Western countries. Iba ang pananaw ni Jalili sa pananaw ni Pezeshkian. Ganito kasi ang nais ni Jalili. Si Jalili ay isang former nuclear negotiator at ang kanyang relasyon ay napakalapit sa supreme leader ng Iran sa mga Khomeini. Gusto rin ni Jalili na tumaas ang antas ng ekonomiya ng Iran. Pero ang kanyang strategy ay hindi kinakailangang makipagkaibigan sa West. Sapagkat ayon kay Jalili, kung makikipagkaibigan sila sa West ay parang ipinasok sila sa isang hawla. Opposite naman dito ang pananaw ni Pezeshkian, kinakailangan niyang makipagkaibigan sa U S A at Western countries. Ngayon, sa pinag-uusapan na giyera sa pagitan ng Israel at ng Hamas, Israel at ng Hezbollah, Israel at ng Houthi, Israel at iba pang mga militanteng grupo mula sa Iraq at Syria na sinusuportahan ng Iran, paano magkakaroon ng magandang resulta ang nais ni Masoud na makipagkaibigan sa U S A? Well, malaki ang magiging epekto nito sapagkat ang United States of America at iba pang Western countries ay kaibigan na malapit ng Israel. Kaya kung magiging kaibigan ng Iran ang United States of America, Napakalaki ng possibility na maaaring hilingin ng Estados Unidos na ihinto na ang ginagawa nilang pagsuporta sa Hamas, Hezbollah at Houthi na ang mga layunin ay i-wipe out ang kaibigan ng United States of America na Israel. At kung sakaling hindi naman mahinto ng Iran ang kanilang suporta na ibinibigay sa Hamas, Hezbollah at Houthis, malaki rin ang magiging papel ng United States of America upang magkaroon ng kapayapaan sa Middle East dahil pwedeng diktahan ng Iran ang Hezbollah, Hamas at Houthis na huwag nang gumawa ng pag-atake. Maliban na lamang kung hindi na paniniwalaan ng Hezbollah, ng Hamas at Houthis ang Iran.